Isang kuha mula sa C C T V footages ang kumakalat ngayon sa social media, kung saan ay nakuhanan ang isang nakapangingilabot na insidente. Sa naturang viral C C T V footage, makikita ang ilang kalalakihan na nasa labas ng isang establishmento, na kasalukuyang tila nasa kalagitnaan ng isang argumento. Maya-maya pa ay makikita mula sa kalayuan ang paparating na isang kulay blue na S U V, at bago patuluyang makahinto ang naturang blue S U V, ay isang lalaki mula sa likuran ng isa pang lalaki ang bigla na lamang nanakit dito, dahilan kung kaya't ilang di pa din ang layo ng inabot nito mula sa naging patalikod na pag-ataking iyon. Matapos ang tagpong iyon ay nagkaroon ng kaunting komosyon sa paligid, na agad din namang napigilan ng ilang kalalakihan. Sa pagpapatuloy ng viral C C T V footage, ay makikitang sa gitna ng komosyong naganap, ay bahagyang umatras ang blue S U V na kararating lamang, bagay na tila hinarang ng isang lalaki. Dahil sa ginawang iyon ng naturang lalaki ay huminto sa pag-abante nito ang sasakyan. Maya-maya pa ay makikitang basta na lamang lumapit ang naturang lalaki at walang kaabog-abog na binuksan nito ng pabalang ang driver's side door ng naturang S U V. Kasunod ang pilit na ginawang paghabol ng nakapulang cap, habang pinigilan naman ito ng isang lalaki. Ilang segundo lang ang naging pagitan, ay makikitang tila bigla na lamang nagkulasan palayo sa naturang S U V, ang lahat ng tao sa viral C C T V footage, kasunod ang paglabas mula sa driver's seat ng isang lalaki na nakaputing sando, panakanaka itong naglakad sa paligid sumandali, bago ito tuluyang sumakay sa S U V at agad na umalis. Nang tuluyan ng makaalis ang blue S U V, ay dito na tumambad na nakahiga na lamang pala sa kalsada ang lalaking matatandaang nagbukas ng pintuan ng driver's seat, at kung titignan maigi ang kuha ng C C T V, ay makikita na ang lalaking nakasandong puti na bumaba sa naturang S U V, ay may hawak palang armas. Agad namang dumating ang saklolo at pulisya sa naturang lugar at naisugod sa ospital ang lalaking napag-alamang nagtamo ng mga tama sa paa at sa kanang bahagi ng dibdib nito. Sa tulong din ng C C T V sa naturang establishmento, na natukoy na sa isang kilalang hotel compound sa Cebu City pala ito naganap, malinaw din na nakuha ng mga otoridad ang plate number ng naturang blue S U V, at sa ginawang follow-up operation ng mga pulisya ay nahuli si Jed Andrew Celera, bilang ang driver ng naturang blue S U V, na isa palang kilalang rapper artist at flip-top battle M C sa Cebu City, na mas kilala sa tawag bilang si Range nine nine nine, na may one million followers sa kanyang Facebook account. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, ay napag-alaman din ng pulisya na ang taong nakaalitan ni Jed Celera, ay ang thirty-seven years old American national at former M M A fighter, na si Michael George Ritchie, na matapos na maganap ang naturang insidente noong March seventeen, twenty twenty-four, ay kahapon March nineteen, twenty twenty-four, bandang alas kwatro ng hapon, sa kabila ng ilang araw na paglaban nito sa ospital ay tuluyan na nga itong namaalam.
Dahil dito, ay nahaharap sa isang mabigat na kaso ang naturang rapper artist, para sa sinapit ni Michael Ritchie, at sa ginawang pag-amin nito sa isang live interview ng oras na ito ay mahuli, ay sinabi nitong nagawa niya lamang umano ang bagay na iyon dahil binastos umano ng naturang foreigner ang mga kasama nitong kaibigan na ang ilan sa mga ito ay babae, sa isang bar sa loob ng naturang establishmento, bagay na patuloy pang inaalam ngayon ng mga otoridad.